What's up, mga Lods? It's Miguel Pepz T V. May panibagong pasabog na naman po. Eto na. Nagrabe na talaga. Naglalabasan na yung mga ebidensya. Oh, taas ang kamay ng mga maka-B B M dyan, yung sumusuporta kay Martin Romualdez. <laughs> Ewan ko na lang kung itaas nyo pa yung kamay nyo ngayon. So, eto. Galing po sa One News, mga idol. Just in, Orly Regala Guteza, who identified himself as an, a member of the Philippine Marines and a former security consultant of Ako Bicol Party List, Representative Zaldy Co, was Senator Rodante Marcoleta surprise witness during the sixth Senate Blue Ribbon Committee hearing. Kaya pala mga Lodi, no? Nung tinanong po ni Senator Marcoleta, ito po si Ping Lacson, kung po pwede po ba daw imbitahan si Zaldy Co. Hindi daw pwedeng i-invite kasi daw po eh, parang nasa batas po nila yun na kapag ang lower house o ang upper house, hindi daw po pwedeng i-invite. Pero bakit ganon? Pagdating kay V P Sara Duterte at kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, gusto nyo agad-agad pumunta sa investigasyon. Pero ngayon, hindi pwede. Pero eto po sinabi ni Senator Marcoleta, pwede daw pong imbitahan. Depende na lang daw po kung dadalo ito si Congressman Zaldy Co na nagtatago na po ngayon. Alam naman natin yan mga idol, dahil kung malinis talaga ang konsensya, hindi ka magtatago. So ito po, sabi pa dito, Guteza claimed that the part of these duties was to carry boxes of cash, which they nicknamed Basura. Grabe no? Tawag nila sa pera, basura. From horizontal homes in B G C to Valle Verde six, Pasig, both of which Guteza say are Co's residents. Grabe. Ikaw talaga ko. Sabi mo pa kay V P Sara Duterte, ha? Ha? Matitim, nakunin yung pera kapag hawak-hawak na, kayo pala yung gumagawa nun, ha? He further alleged that one of the point thirty-five pieces of luggage were delivered to the residence of former House Speaker Martin Romualdez on McKinley Street in Taguig. Each luggage contained approximately forty-eight million. Each would have a post-it indicating the amount. In the above instance, he says at least eleven luggage were left at the fifty-sixth floor unit in horizontal homes. Guteza has requested to the place under the Witness Protection Program. Oh, baka hindi nyo na naman to payagan. Oh, bakit po nagsasalita itong uh, witness na to, mga Lodi, na parte po siya ng security po dati ni Ako Bicol Representative Zaldy Co? Kasi daw po, nagdesisyon siyang magsalita at maglabas dahil ayoko maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak apo sa darating na panahon, he said. Ganyan din yung rason ko, mga Lodi, kaya ako pinaglalaban ng mga Duterte Dahil po sa kapakanan ng aking mga anak. At siya po ang katangi-tanging leader dito sa amin sa Davao City na naglingkod ng para po sa mga kabataan, mga mamamayan namin dito sa Davao City, para po sa seguridad. Yan po ang aking pinaglalaban, lalo na po nung naging presidente siya, naramdaman po natin na safe na safe po tayo sa Pilipinas. Kaya kung hindi nyo po alam kung ba't ako nag-aaganto, dahil itong administrasyon ni Bongbong Marcos Junior wala pong ginawa kundi po nakawin ang kaban ng ating bayan na wala naman po ginagawa o nakikitang mga malalaking proyekto. Saan po napupunta ang mga malalaking pera na yan? Sa bulsa lang po nila. Bakit hindi nyo po ba yan makita? Grabe naman. Bulag ba kayo? Klarong-klaro na yung pangungurakot pero pinagtatanggol pa rin ninyo mga tansong Kakampink. Ha? Pabor ba kayo sa ganitong nangyayari sa ating bansa? Sana naman matauhan kayo, magboses na kayo, huwag na natin paabutin na maubos ng pera ng ating bansa. Hindi po mahirap ang bansang Pilipinas. Naghihirap po tayo dahil sa mga ganitong klaseng politiko. Marami pong pera at resources ang bansang Pilipinas, pero anong ginagawa mga Lodi? Sila-sila lang po ang nakikinabang dito at binabato po nila sa mga Duterte ang mga kasalanang hindi naman po ginawa ng mga Duterte. Yan po ang katotohanan dyan. Magising na po tayong lahat. Bumoses na po tayo gaya po ng ginawa nitong state witness na to mga idol. Kung may nalalaman kayo, ng mga pulis natin dyan, mga kasundaluhan natin dyan, magsalita na kayo. Huwag na natin paabutin sa punto na huli na ang lahat. Wala na. Hindi na makakabangon ng Pilipinas. Sana naman po, manindigan po kayo sa nararapat. Yun lang po mga idol. Kung nasasaktan kayo sa aking mga sinasabi, eh ganun po talaga. Ganito po ang ating bansa. Nabuhay po ang, ang mga politikong ito sa kurakot. Kaya po, sana naman mabago na po itong bansang ito sa mga namumuno, mga leader natin, mga sakim sa kapangyarihan, sakim sa salapi. Dapat po ay matapos na po ito para naman po maramdaman natin ang tunay na kaginhawaan. Kaya mga Lodi, please lang, huwag na nating ipagpatuloy ang ganitong klaseng pamumuno na ginagawa po ni Bongbong Marcos Junior Madala na po tayo. Tama na, itigil na po natin to mga ganitong klaseng mga leader. Wakasan na po dapat ito, mga idol. Kawawa po ang bansang Pilipinas, lalong-lalo na po ang mga susunod na mga henerasyon. Hanggang dito lang po muna mga idol. Stay safe and God bless you all. Maraming salamat sa mga nagboboses dyan. Duterte pa rin.